Okay, so paano daw mag-drive kapag ka may ano, kapag ka may humps? Eh, syempre, kapag ka magda-drive ka na may humps, lalo na dito, nasa loob ka ng subdivision, o kaya sa isang village, no, na may mga humps o mga private na area, ayan, may minor ka na, dahan-dahan, tapos, yan, kailangan mo magdahan-dahan kasi pag di ka magdahan-dahan dyan sa humps, eh, lulundag yung puwet mo. <laughs> Lundag yung puwet mo, ang masama, yung sasakyan mo, eh, kuwan, mahirapan din. Mahirapan yung shock absorber kapag ka hindi ka nagmiminor. Parang lubak din yan eh. Pag nasa lubak ka, kailangan mo magdahan-dahan para di masira. Hindi ganong matagtag. Yan. Malayo, ano eh, malayo pa lang, dapat tanaw nyo na ho. No? Pag mayroong mga humps, malayo pa lang, tanaw nyo na, mga 5 meters, oh, dahan-dahan ka na, 10 meters, dahan-dahan ka na, yan, minor, tapos, yan. Kung kaya naman ng minor, eh, minor mo na lang siya. Pero kapag ka, kuwan, kung minsan kasi, eh, halimbawa, malayo pa lang, ayan, meron na namang humps dyan sa unahan. Ayun, yan, yung nilundagan ng motor. Malayo pa lang, nagminor ka na, tapos nabitin. Minsan kailangan mo rin ng puwersa. Paglagpas ng unang gulong, parang kadahin mo. Yan, yan. Kakadahin mo ng konti. <laughs> Parang kadahin mo rin siya, siyempre. Pero kung kaya ng minor, eh, minsan kasi di kaya ng minor. Kapag ka sobra naman bagal na, makakaahon yung unahan, yung likod hindi. Meron nangyayari ganun eh. Ah, ganun lang, dahan-dahan lang naman. Malayo pa dapat tanaw mo na siya. Kasi pangit din no kapag ka bigla ka na di mo nakikita yung kung saan may humps kasi bibigla kang preno, mawawala ka sa diskarte minsan. Pati yung nasa likuran mo, pwedeng masagi ka, mabangga ka. Kapag ka nabitin ka naman, baka maatrasan mo pa sila. Yan, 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 yan. Ganun lang naman yun. Ayun lang, dahan-dahan, 5-10 meters, minor ka na. Tapos, ayun, dahan-dahan lang, minor, kaya naman umahon ng minor yan. Paglagpas mo, di arangkada ka ulit. O kaya naman, 5 to 10 meters, minor ka, ahon mo yung unahan. Kung kinakailangan, puwersahin mo yung pangalawang sa likuran na gulong, puwersahan mo ng konti. Ayan.
Make sure lang ho, huwag kayong mabibitin. Kasi pag nabitin ka, halimbawa, nakaahon yung unahan, yung likod, umatras, bumwelta, eh may nakatutok sa likod, ay maatrasan mo. Pero kasalanan nila yon. Ba't sila <laughs> naatrasan? Nakatutok eh. Pero hanggat maaari, iwasan natin yung ganun, ano? So, ayun lang. At thank you. Bye-bye! <laughs> Dito na tayo sa garahe.